Dito na po tayo sa ano, ating kubo mga FarmVin. Tayo bumaba na. At maluto po tayo ng bulanglang na ubod na may mais po. Si mami po pala yung nagayat na po ng ano, mais po.
Lakot.
Yan, ayos na. Are pong ubod ang ating gagayatin. Masarap po may sabaw kapag ka mainit.
Lalagay ko dun sa puno ng mangosteen.
Prutas. Para bumunga ng ano, madami.
May buko yun nakita ko.
Ah, meron.
Iisa. Kulang pa rin pala.
Ang lahok po natin ay ito pong ubod ng niyog. Ginayat na mais po. Sitaw at saka okra. Ito pong ubod ng niyog mga FarmVin. Sarap ito. At tayo kumuha ng malunggay mga FarmVin. Lalagyan po natin ito. Nagpapakulo na po ng ano si mami. Tubig po. Yan, nagpakulo na po si mami ng tubig. Rekado po. Asin po yan. Lalagyan po natin ng ubod. Mais po yan. Yan po yung mga gulay po natin. Solve na naman po ating pananghalian mga FarmVin. No? Libre lang po ito. Yeah. Yan po yung final. Malunggay po.
Malunggay. Pampahaba ng buhay.
Ah, puro berde po ah.
Sarap.
Ah, luto na po. Are, oh. Ah, kargado sa sabaw.
Sarap.
Bulanglang po.
Bulanglang, may ubod.
Yan.
Masustansyang masustansya.
Oh.
Baka kayo maging si Wolverine.
Ano yan, malunggay?
Hmm.
Oy, si Wolverine ba yung maraming muscle?
Hindi. Si ano, si Hulk.
Ha?
Si Hulk.
Hulk ba? Kalamansi, may kalamansi pa.
Yan, bahaw.
Oh, bahaw.
Ito, bahaw.
Bigat naman yan.
Meron pa din eh.
Ayaw mo sa, ano, ayaw mo dito sa plato na ano.
Mm. Hindi, oh, bahaw.
Dami nakakain yan.
Oh, galing sa rice cooker.
Oh, pre, oh. Pare.
Kaya pa rin.
Ay, dalawang saingan eh.
Kaya pa rin bahaw na yun, masarap yan.
Ba?
Kain na.
Gawa ng malamig-lamig yung gulay bagay.
Malamig. Pare, oh, ano yan?
Nakurkur mo pala ng ano yung rice cooker, oh.
Malamig.
Yan ba eh.
May mais pa pala ito.
Namatalas eh.
Pwede yata eh.
May mais yan, pare.
Hindi mo. Ito mainit mo baga.
Oh, eh, nakapatong pa din sa rice cooker eh.
Hmm. May ka ba? Oh.
Mamaya, busog pa ako. Walang pansit.
Oh, ano?
Ano yan?
Pansit lagi dito. Baka may gusto ng pansit.
Yung pansit. Pampaalat.
Ay, thank you Lord po sa blessing.
Kain po tayo.
Ito po ang pansit, oh.
Pahing kutsara mo. Pansit, oh.
Ay, sorry.
Oh, ito tayo pa rin kutsara oh.
Oh, busog.
Kaya, are pa, are, kutsara.
Dali-dali pa.
Ano yan? Ito.
Meron.
Ako mamamapak.
Mga tayo.
Gusto ko yung gulaan lang. Gulay.
Pansit.
Pangasinan gulay, mangan tayo.
Lagi may birthday. <laughs> Lagi may birthday.
Ang
Hindi sa baba, lagi may birthday.
Oh.
Saan ba may birthday?
Bukas pa rin yung
Happy birthday!
advance pre.
Thank you. Pasok ako.
Masok daw.
Bukas?
Napasok ka? Dapat pala bukas tayo nagpansit.
Sayang.
May birthday.
Sayang.
Birthday mo bukas.
Kahapon, laro.
Hmm.
Apo. Pero hindi rin, may trabaho sa Lunes.
Ano? Hindi pa ko ng birthday.
Mandakip ka din ng manok.
Lalampas man yan.
Magtitinula.
Ulam niyo bukas.
Birthday daw po ni parang Kok bukas. Mga tinula.
Ang dami pa manok dun. Para bukas ay tinula ulam niyo.
Panalo po ang bulanglang.
Tapos sa hapon na yan, no, isang bilog. Ano? Ano kaya?
Sa umpisa.
<laughs> Sa umpisa lang pala yun.
Umpisa lang pala.
May video kaya ano pare? Mahilig si pare sa video ko eh.
Umpisa pala.
Mga ilang tayo dyan? Dalawa, tatlo. Di isang bilog yung pinag-umpisa nun eh.
Hmm.
<laughs> Kati-kati pala.
Hindi, uli.
Nangyari kati-kati.
Di si maybe ka pala ko ng Hunyo. Ay, ng Hunyo?
Sino ba?
17, 17 ako.
Ah, 17? Di birthday pala nakaraan pa dyan ko na ano.
Sino? Ah?
Ay, nag-birthday ka rin. Pabayon ka rin.
Hmm.
Mancheng, 16. 17 ako, para ko, 15.
Naalala ko yung kalabaw ay pag birthday na kita yung munching eh.
<laughs> Sabi ko na, nag-post birthday ni Tio Monte. Binati ko. Happy birthday, Tio. Naalala ko na naman ang aking kalabaw na ninakaw. <laughs> Ano yan? Ilang taon na yun dati?
Tagal na.
Parang si Nini pa lang bata natin nun ano.
Baka hindi pa ano. Wala pa, baby ano. Naluit.
Ah, parang wala pa nga.
Wala pa anak, ano pre? Wala pa.
Wala pa nga.
Wala pa.
Ayun, Nini, 12 anyos na.
Hmm.
Itinali lang yun ng hapon. Kinaumagahan uulahin na yun.
Wala na.
Nandun lang yun po sa harap ng ano yun, na yun, tubigan.
Hmm.
Doon yung nakatali, kulapihan yun eh.
Nagpis pa na, hindi.
Hindi, yun mismo harap na pinagtaniman natin ng kamote.
Yung may kamote. Hmm.
Doon yung nakatali.
Ha? Ay, oo.
Tapos pagbalik niya ng umaga,
Wala pa yan dun.
Alin yung barako pe?
hindi man lang ba napaldas yung ano,
Yung
Hmm.
yung
barako?
Maaga pa.
pinagtalian niya.
Maaga pa kinuha, ano?
Barako yun.
Maaga pa kinuha.
Oo, parang katatalikod lang niya.
Hmm?
Maaga pa yung kinuha.
Goro, madilim, hindi kinuha na. Yung lakad na.
Hmm.
Ha?
Sinakyan po yun.
Sabi ni Kuya Willie, doon daw sa pinagkaingin niya, doon daw nagtago-tago si ano,
Hmm.
Tao?
oo, yung kuha ng kalabaw.
Hindi. Doon yun dumaan. Oh, nasunsun yun doon. Naglaan.
Walang lupa. Tuloy na
Malayo na
Doon daw
lupa.
nga lang.
nag-uling-uling eh.
Tuloy na lupa.
Nakuha lang ang bakas ay nakailang araw na malayo na. Hindi na nakita.
Doon na magdamag eh.
Tuloy na lupa, kuya.
Maghapon lang yung lakad nun.
Layo niya, oh.
Yung kalabaw ay ano, hindi nasunod sa ano, natawid. Tapos yung ID nahulog doon.
Nahulog yung ID.
Doon nakakuha.
Ito naman nakapulot ng ID, hindi agad na surrender sa ano.
Barangay.
Hmm.
Kahama ang bakas eh. Bakas ng kalabaw tsaka yung ID.
Doon nakita.
Doon na ako ita. Wala na mapaghabulan.
Abot kami ng Santa Elena eh.
Tapos nabalita na lang namin.
Layo na, oh.
Hmm.
Paghahanap.
Sa mga ano, biyahero.
Wala din nangyari, ano.
Hindi mo pilit, wala.
Naikot ang buong Karatig barangay, wala.
Wala. Walang papel, pare.
Magaling din ang pagkabinta, no?
Hindi man daw din yun ibininta eh, agad. Ginamit daw doon at meron daw doon. Parang, anong tawag doon? Ang araduhan.
Yari na po. Ang hukayin. Paikot. Katapos lang po. May kanal na pare, ano? Yari na oh. Aasintahan na lang po ito, paikot.
Matalas pare yan.
Ang kabibiro mo yan!
Ah. Hindi. Joke lang yun. Yari na pare, iba-iba na ito, no. Yan, makapon po daw nung anak ni Mutya. Ano pre, mapila ka din eh. <laughs> Yan dalawa, oh. <laughs> Mababayagin.
Pagpapakapo na rin ho.
Tara. Hari po yung ating mga bake, mga FarmVin. Update po tayo. Malalaki na po. Hari po yung anim mo, ayan, lalaki na. Wala po diyang kapunin. Yan po ay puro babae. Mga inahinin po lahat.
Tatawag ko na lang.
Ayan, ano po yung buntis po sa August po ang anak nito. Hari po sa August po ang anak na rin. Sa mga petsa 8 po ng August yan ang anak nito. Hari po yung anak ni nanay ni Mutya. Yan. Malaki na rin po. Oh. Yan. Ilan lalaki nito?
Awan, lahat yan ay dadamputin, tuturukan.
Yan, mga lalaki po. Kakapunin po natin yan. Yan. Makakapun po tayo.
Ha? Okay na. Parang ang bigat ah.
Hindi. Saan ka ba?
Sa loob sabi mo.
Ako na. Hawakin.
Bigat? Nasaan na itlog?
Nandito nakabit.
Mabigat. <laughs>
Tuhod. Pre, pila dito, pre. Pila na dito, dali ka.
Ito na, pre.
Ito po ating gagamitin.
Sadya yung pre.
Pangkapon po sa diyan ng ano, itlog. Ang talas. Isa lang po ang ating butas. Sa gitna lang po.
Tapos na po lahat. Kapunin. Pati po yung isa, kinapon na rin po natin. Gawa ng manghirap po pala pag ano. Masyado malaki. Kailangan po yung maliit pala ang ay kinakapon na. Yan, nag-hollow blocks po sila. Pader naman. Yan. Yan po, may dalawang layer na po. Yan oh. Tatapat lang po natin dito sa dati. Mga ka-FarmVin dito po. Yan oh. Bali isang layer na lang. Ito. Tatapat po natin. Yan. May asinta na po. Yari na po maghapon. Bukas na po ulit tayo. May mga bakal na po ditong abang oh. Yan. Ito. Ito po. Kantuhan.
Bukas na po ulit tayo mga FarmVin. Hapon na po. Ano yan, pre? Ano yan? Oh.
Tapos na.
Yari na, bukas na ulit. Bukas po ay ito. Asinta. Mapupuno natin bukas ito.
Hindi ko ipapasok doon sa... Hindi ko ipapasok. Gusto ipasok doon. PVC.
Ah, merienda po mga FarmVin. Pre, merienda. Asan dalawa? Hey! Halo yun pre, halo.
Oh, sabi yung truck.
Dami karga ay. Pre. Upuan. Kape po, kape.
Ano?
Pre. Pre.
Ang dami yan.
Hindi, ayos yan.
Dami. Awas yun konti.
Wala nang bago, wala.
Wala na dali.
Ay, uy! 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 Lumod ka dyan, pre.
Yun, kakaunti niyan. Malit lang baso niya.
Lumod ka dyan.
Ha? Hindi ko yung baso na yun eh.
Liit. O, kape po.
Spanish.
Ay, ito, ang laki oh.
Spanish, are.
Ayos yan.
Ano kaya?
Tiyaga-tiyagain mo lang yan. Merinda po.
Merinda po tayo.
Sarap ng dumi nito.
Merinda, merinda. Sarap ng basa, pastit.
Okay.
Di ba po kayo babari pare, hindi. Hawak mo pa.
Parang nasa siya. Bigla pumasok.
Ang dami ako tinda dun. Kabila. Yung kahoy na.
Ay, oo.
Dami.
Ayaw. Hindi nakakabayo eh.
Ha?
Hindi nakakabayo eh.
Ano na kung walang gagawa kung ano.
Ano yung ginayat na dito?
Kung papasok sila eh. Pag nagsabay-sabay din sila, ilan yan? Apat, tatlo. Uno.
Tatlo.
Apat.
Apat.
Ilan ang hakutin? 30 mahigit plus yung kubo ng ano. High school.